Ayun mga boss, dumating na yung ating order na salamin.
Woo!
Hinatid pa talaga mismo ni Doc Roy Gabriel. So, ito na yung ano natin. Ayan o, yung dalawa. So, itong ano na to, isa dito is ito yung original na Oakley eyeglass. It's worth of 23,000 to 30,000 pesos.
What?
So, binigyan tayo ng malaking discount ni Doc Gabriel. Tapos, binigyan pa tayo ng pasobra niya. So, shout out nga pala kay Doc Gabriel. So, i-unbox natin mga boss. So, ito siya ngayon. So, nandito siya nakabalot pa. So, ganito yung ano niya lagay.
Wow!
He is a exclusive also supplier of Oakley in the Philippines. So, yun. So, ito try natin to mga boss. Ito na. So, yan. Binalot niya. So, ayan na mga boss. Ito yung quality titanium na siya. Forever ano na to yung ano. So, hindi siya nagpi-feed yung tawag na ito. Itong ano niya. Salamin lang pwede palitan siguro after a year. So, ayan. Testingin natin. So, ayun na siya mga boss.
Wow!
So, ito na yung bagong salamin na susuotin ko ngayon. Ayan. Tapos, oh, ito yung worth of 23 to 30,000.
What?
So, i-ano natin mga boss. Tapos, yung isa, ito yung binigay niya lang sa akin. So, gusto ko rin to. Kasi ganito yung eyeglass ko dati. So, doble rin ito yung lagayan ng Oakley. Tapos, inanuhan na lang niya na nito. So, ayan yung ano. Ito yun. So, ito naman is Starlight Eyewear. So, ang halaga nito is around 6,000 pesos. So, yan. Oh, 8,000 ba? 8,000 plus 8,000 plus. So, binigay niya lang sa akin to. So, ayan. So, bali, dalawa yung ano ko. Itong Oakley. Ito yung mamahalin. Tsaka ito yung Starlight. So, yun, ito na yung mga susuotin ko ngayon pagka sa araw-araw ko. So, bali itong ano natin, Sunnies na ano, luma. So, hindi na ito magagamit. Maybe in the future, magagamit. Pero sa ngayon, ito na muna yung gagamitin natin. Itong brand new natin na ano, na eyeglass.
Oakley tsaka Starlight. So, syempre nag-a-adjust pa dahil bago pa lang, nag-a-adjust pa yung mata natin. So, thank you so much kay Doc Roy Gabriel. Sobrang salamat sa yung optical niya is ayan mga boss. Oh. Paano ba yan? St. Gabriel Optical Clinic. So, yan. Sa may 3 Malanting Street, Amparo Subdivision, Caloocan City. So, ayan. St. Gabriel, baliktad ah. So, ayan. So, ayan yung St. Gabriel Optical Clinic. So, shout out sa'yo, Doc.